Bumuo na ng task force ang Department of Transportation and Communications o D O T C na tututok sa pagtanggal ng barkong sumadsad sa Tubbataha Reef. Pinangangambahang buong barko na ng U S Navy ang sumayad sa mga coral reef. May news to go si Cedric Castillo.
Kung noong nakaraang linggo, kalahati na ng U S S Guardian ng U S Navy ang tumama sa mga coral ng Tubbataha Reef sa pagpihit daw nito ng ninety degrees bunsod ng malalakas na alon. Pinangangambahang buong barko na ang nakasayad sa mga coral.
You cannot yet determine kung ano yung width. So, you know, so yung length at least alam na natin na yung buong boat na nga ang nakasampa.
Kaya naman maliban sa mga barko ng Amerika at Pilipinas, nakatutok na rin doon ang walong Rangers ng Tubbataha Management Office o T M O, pati na ang ilang U S Navy expert.
Dumating na rito mga dalubhasa nila, pero hindi sila makakilos. Malak- malalaki ang alon.
Kailangan talaga na makita ito, itong uh, uh, barko na ito at ma-assess nila properly kasi hindi naman yan parang uh, isang uh, barko na hilain mo lang.
Kaya ang D O T C bumuo na ng Task Force Salvage na tututok sa paghila sa barko.
And he wanted to make sure that we be proactive in this, we minimize damage. We should have a close coordination with the Americans, that uh, we shouldn't just allow them to conduct their salvage operations on their own.
Naglokong navigation chart data ang paliwanag ng Amerika sa di raw sinasadyang pagpasok sa Tubbataha Reef na ayon sa Republic Act ten zero sixty-seven ay bawal puntahan maliban kung para sa tourism at research. Wala pang oil spill sa ngayon pero pag-aaralan daw ng fact-finding team ng Coast Guard kung posible itong mangyari. Sa isang pahayag, sinabi ng commander ng U S Navy seventh Fleet na ikinalulungkot daw nila ang pinsalang dulot ng pagsadsad ng U S S Guardian sa Tubbataha Reef. Pero ayon sa namamahala ng UNESCO World Heritage Site,
Hanggang sa oras po na ito ay wala pa tayong nakukuhang assurance na pananagutan nila yung penalties and fines na nakalakip sa Tubbataha Law. So I'm not saying that we will not press charges, you know, definitely. Baka it will become necessary because we have no other recourse.
Cedric Castillo, G M A News.